Kani mo klaro nga real talk.
Sabi ni Bongbong, manalo lang ako, pilitin ko 20 na lang bigas.
Magandang hapon, mga kabisdak. Meron na naman akong ipi-play na dalawang video na talagang parehong trending po ito guys ha, sa social media. Parehong million views. 11 million yata itong isa, itong sa matanda, sa senior citizen. At million views din po itong sa magsasaka. Pahiya ho dito ang Marcos admin, mga BBM supporters, mga BBM balagers, kasama po dito si Dayunyor. Kasi nga ho, itong sinisigaw ng dalawang personalidad na ito ay ang pinangako ni Dayunyor na hindi natupad. Na iba po yung kanilang expectation sana. At yung nangyayaring realidad ay malayong malayo ho. Ngayon, bakit nga ba nagtrending itong dalawang bidyong ito? Kasi mahahalaga ho itong mga taong ito sa ating lipunan. Magsasaka at senior citizen. Ang ipinaglalaban ng magsasaka, ito ay patungkol sa palay, no, presyuhan ng palay sa pagsasaka. At ang ipinaglalaban naman ho ng isang senior citizen ay bigas na. Yung pangako ni Dayunyor na magkaroon ng 20 pesos na per kilong bigas oras na siya ay mananalo bilang isang presidente. Unahin po muna natin panoorin ang real talk ng isang magsasaka kay Dayunyor. Panoorin po natin ito, mga kabisdak.
Kani mo klaro nga real talk. Ang presyo sa humay, perting baratuha. Pero ang presyo sa bugas sa merkado, perting mahala. Asa man ang hustisya karon? Ang gasto sa mag-uuma, dili basta-basta. Kahago, singot og kakapoy gikaya aron mabuhi ang pamilya. Pero ang among humay paliton ra og barato. Mag-unsa naman mi aning pobre? Mahal na presidente, dungga intawon mi.
Okay. Ayan ho ha. Ang sinisigaw po ng isang magsasaka na yan, Bisaya po ha, ay nasan umano ang hustisya? Dahil sobrang mahal ng mga abono, mahal ang kanilang pagsasaka sa palay, pero ang presyo sobrang mura. Nasan umano ang kanilang hustisya? Nasaan na ang ipinangako ni Dayunyor?
Ito yung isang sektor ng ating pamahalaan na napabayaan. Nagiging Secretary of Agriculture na nga ho siya dito eh. Pero ang resulta, hirap na hirap pa rin ang mga magsasaka. Especially na po itong mga nagtatanim ng palay. Hindi makatarungan. Dahil ang bili sa kanila ng palay, sobrang mura, mahal ang abono, pero pag nakikita nyo po yung presyuhan ng bigas sa merkado, napakamahal. Na ito naman ang inirereklamo ngayon ng isa pang nagtrending na video ng isang senior citizen, yung presyo ng bigas na ipinangako ni Dayunyor na 20 pesos per kilo. Panoorin po natin ang isang senior citizen.
Sabi ni Bongbong, manalo lang ako, pilitin ko 20 na lang bigas. Grabe naman ginawa ni Bongbong Marcos. Pilitin ko 20 na lang bigas, hindi pala apat na 20. Bayan.
Okay. Tingnan niyo po. Ito ay isang simpleng mamamayan ng ating bayan na nagrereklamo na ho ngayon dahil sa ipinangako ni Dayunyor nung nakaraang eleksyon na magkaroon ng 20 pesos per kilong bigas. Ito yung sinasabi ni Mayor Basti na huwag ninyong lukuhin ang taong bayan. Kasi ho, ipinangako ninyo ito, pagkain, bigas, sa lahat ng mga tao na mismong ordinaryong Pilipino kagaya ni Nanay, alam niya na nangako si Dayunyor ng 20 pesos per kilong bigas. Na ngayon ay kabaliktaran ang nangyayari. Nakakatakot ho ang sinabi niya. Bakit? Apat na bisis na 20. So ibig sabihin, 80 pesos ho ang kilo ng bigas na kanilang nabibili sa kanilang lugar. 80 ha? O tingnan nyo ho. Ganito na po ang nangyayari sa ating bayan. Na dapat iyong problema na tunay sa ating lipunan ay pagtuunan ng pansin. Huwag ho puro-puro pasyal-pasyal at puro pananakot sa mga nagki-criticize.
Tingnan mo si Pastor Quiboloy, kinasuhan. Dito sila busy sa mga nagki-criticize sa kanila. Pero yung tunay na problema ng bayan, napabayaan ho nila. Tingnan mo yung lola, senior citizen. Nahihirapan na daw sila ngayon. Ano ba yan? 80 pesos na ho ang presyo ng bigas. Magkakaproblema ho talaga itong Marcos admin na ito. Itong yung sinasabi ko sa inyo, na ang mga Pilipino ay talagang matiisin. Na ang mga Pilipino, hanggat kaya magtiis, ay tinitiis yan. Pero ho, ito po yung patunay na punong-puno na ho ang maraming Pilipino ngayon sa Marcos admin. Hirap na hirap na ngayon ang mga Pilipino kung ano po yung nangyayari ngayon sa ating bayan. Bakit ho ba naghurumentado itong mga ito? Bakit ba ang mga ito ay nagagalit na, pumapalag na, nagrereklamo na? Kasi nga ho, ipinangako. Ipinangako ng Marcos admin. Ipinangako ni Dayunyor nung nakaraang campaign period. Kaso nga lang ho, wala talaga sa puso ang kanilang pangako. Napanood ho ninyo. Iyong na-content ko rin po na video, pinalabas ko rin dito, na yung kanilang plataforma, magbibigay ng mga murang bilihin, bigas, magandang buhay sa maraming Pilipino. Binabasa lang yung kodigo ni Dayunyor, tumatawa siya doon, wala sa puso. Ito yung tunay na pagkatao ng administrasyong ito. Walang pakialam, walang malasakit sa kung ano ngayon ang nararanasan ng mga ordinaryong Pilipino. O ito, magsasaka, nagrereklamo. Kasi mura yung palay, mahal yung abono. Nasaan ang hustisya nito? Ito naman, senior citizen, nagrereklamo. Mahal ang bigas. E pinangakong 20 pesos. Nasaan na? Nagiging 80 pesos na.